Matagal na ring mag-asawa si Heart Evangelista at Senator Chiz Escudero. Kinasal ang dalawa sa Quezon Province on February 15, 2015. Kaya naman sa tagal nila bilang mag-asawa ay maraming mga fans at hindi lang fans kundi kapamilya ni Heart ang nagtatanong kung kailan sila magkakababy ni Senator Chiz Escudero. Kaya ito naman ang nakakalungkot na revelasyon ni Heart Evangelista. Marami na rin pinagdaanan si Heart Evangelista at Senator Chiz Escudero sa kanilang relasyon na muntik-muntikan na nga silang magkahiwalay. Buti na lamang at naayos nila ang kanilang relasyon at nagpakasal muli. Kaya naman ang mga fans ay masaya para sa dalawa dahil sayang din naman na ang tagal-tagal na rin nilang ikinasal pero mauuwi sa hiwalayan. Buti na lamang at sinuyo nga ni Chiz Escudero si Heart Evangelista dahil nga mahal niya ang kanyang asawa. Kaya naman naging okay muli si Heart at Chiz Escudero. At ang maganda pa ay naging okay na si Chiz Escudero sa pamilya ni Heart. Matatandaan nung ikinasal si Heart sa unang pagkakataon kay Chiz Escudero ay hindi dumalo ang kanyang mga magulang. Ngayong kinasal siyang muli sa renewal of vows ay dumalo na ang kanyang ina at ang kanyang ama ay hindi nakadalo sa kadahilanang may sakit ito. Kaya naman maraming mga fans ang masaya para kay Heart dahil finally ay nagkaayos-ayos na ang kanyang pamilya at ang kanyang asawang si Chiz Escudero. Kumbaga ay all ends well, ika nga nila. Pero syempre sa pagbuo ng pamilya, ang kasunod na katanungan ay kailan kayo magkakababy o magkakaanak? Kaya naman ito ang malungkot na revelasyon ni Heart Evangelista tungkol sa kanyang pagbubuntis.
Nito lamang nakatatapos na Mother's Day ay nagpost si Heart Evangelista sa kanyang Instagram account kung saan ay sinabi niya ang sad news kung saan nagkaroon siya ng recent miscarriage, kung saan sana ay fourth baby na sana nila ito ni Chiz Escudero. At sinabi nga ni Heart na pinangalanan niya nga itong Francisco dahil ito raw ay baby boy. At sabi pa nga niya ay meron na itong heartbeat pero suddenly ay nag-stop. At ito ang nakakalungkot na revelasyon ni Heart Evangelista. A few days ago, our baby boy's heart stopped beating. This will be the fourth angel, and although this could be one of my biggest heartbreaks, thank you for still for trying to be with me and for making me feel so much love already. Love and hope that this world could never give. I love you, Francisco. I shall keep my heart intact while you'll find your way back to us. To all of us mothers, far moms, mother to friends, thank you for your heart and all the women like me going through the same struggle. Happy Mother's Day. Ayon pa nga kay Heart. Marami tuloy ang nalungkot kay Heart Evangelista at marami ding nakaka-relate tungkol dito sa miscarriage. At ang wini-wish nila na sana pagdating ng araw at mabuntis muli si Heart ay sana ay maging buo na at maging strong ang baby para at least magkaanak na sila ni Chiz Escudero. Kaya naman ang mga fans ni Heart ay sinasabihan siyang be strong at darating din ang araw na ibibigay ni Lord ito. Hanggang sa muli, bye!